O, partner. Ah! Ba't, ba't hindi kayo nakapalit nga eh?
Di, okay lang. Mag-swimming lang na.
Ganyan mga porma nyo?
Oo, ganyan na.
<laughs> Kaya ta.
Oh, ayos na. Tara. Ah.
Shout out po sa magbe-birthday kay R J. Uh, shout out sa'yo, papunta na kami dyan.
Yan.
Eh, eh, handa mo na yung lamesa namin dyan, ha? Okay, happy birthday. Oh, happy birthday. Ano masasabi mo kay birthday boy?
Okay. <laughs>
Tatalik, suplado talaga. Sige, <laughs> go. <laughs> Eh, paano ka bibigyan ng
Oo. Uh, shout out kay kila ate, dalawang nakaputi.
shout out kay Ate Belen at uh, Ate Mare? Shout out sa inyo. Manood kayo ng vlog namin mamaya. Uh, shout out kay Bangos.
Yan.
Yan, lasing naman ng po siya. Oh, pare.
Boss, boss.
Pare. Shout out sa'yo. I love you.
Oh, oh. Eh, tama na, eh, tama na. Ano
<laughs> Partner, ti- timing naman, sakit ng tiyan ko.
Oh, bakit?
Nababawas ako.
Sakit yung tiyan mo.
Oh, oh.
Nababawas ka. Anong kinain mo kanina? Ay, yung munggo.
Yung munggo.
Tatakawan mo na yan.
Ah,
<laughs> Tatakawan mo na yan.
timing naman, parang bahapon na tayo. Diyan, diyan muna, ipapagilid ko muna nga dyan. Diyan, oh, ilalabas ko ang sama ng loob ko dyan.
Tatay ka dyan? Sige, sige, sige.
Ah.
Oh, bilisan mo. Baka makabulos yung dalag.
Lalabas na nga eh. Bahala muna ka dyan. Ah. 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 Sakit na dyan. Eh, ko! Ah, sama na tiyan ko. Ah. Ah. Oh. Ah. Uy, bag! Woo! Woo! Woo!
Oh, bakit? Ano yan?
Oh, hey! Ano kayo? Ano kayo? Dala nyo!
Ano naman yan? Ano yan? Ano yan?
May bag dito, may bag. Ang kapal.
Baho. Baho dyan.
Huwag mo nang pansinin yung mabaho. Huwag mo nang pansinin yung mabaho. Importante, may, may bag dito.
Ano yan?
Dito. Tulungan niyo ako, tulungan niyo ako.
May bag.
Ayan, ayan oh.
Ang gagawin natin dyan? Baka may, may ginto yan, may ginto.
Eh, tulungan mo pa rin. Oh.
May ginto yan, may ginto. Hindi natin maabot. Oh, hindi maabot.
Saglit nga, ako kukuha.
Ako, ako ang maghawa ng kamera.
Oo. Sige, sige.
Oo, oo. Ikaw, ikaw kukuha. Oh, sige, ikaw kukuha. Ikaw na kukuha.
Tulungan mo ako.
Sigurado yan, ayuda na yan.
Sabi ka, ano mo yan?
Oo, oo. Oo, oo, baka mahulog ka.
Baka ay, ano ah, dandahan ah, kasi punta pa tayo sa bird yan.
Hmm.
Wala akong dala. Mabasa akong damit ko.
Hmm.
Tiwa, tiwa!
Ikaw baka.
Tiwa, tiwa na to! May pambili tayo ng tirador.
Hmm. Oo, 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 dahan-dahan lang, baka mahulog ka.
Ano naman yan?
Hmm.
Oh.
ええええええええ。